Out sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog mga idol. Ayan, nakita nyo mga idol, nakapark lang ako dito sa gilid mga idol ng karsada mga idol. Oh. Ayan, yan naman yung palengke mga idol. Ayan, napakalawak na palengke mga idol. Ayan, dito lang ako nakapark pa mga idol kasi kinakargahan yung sasakyan natin habang nakaparada. Yung gagaling sa mga sa dyan sa palengke yung mga basura mga idol. Ayan. So relax tayo pag ano mga idol, hindi pa puno yung sasakyan natin kasi ano uh, pag napuno na tsaka pa yun idadumping natin sa par- dumping area mga idol. Ayan, dito tayo nakatambay mga idol. Ayan, tingnan natin ito mga idol, yung mga truck dito mga idol. Oh. Ayan, galing pa probinsya yan mga idol ha. Press na press pa yung mga buko niyan mga idol. Oh. Ayan. Ayun yun, ano yun mga idol, yung uh, ano ng dahon ng saging mga idol, ayun oh. Ayan. Ang daming buko mga idol. Yung mga nakakarito, oh, ano motor mga idol, yan yung ano uh, mga bumibili naman sa mga malalayo. Ayan. So press na press pa yung buko mga idol. Ayan, niyog pala yung ano, yung likuran mga idol, mga niyog na pala yan. Ayun dito yung kalahati, buko. Ayan. Ayan. Kaya mga idol, karamihan dito mga idol, yung kinakarga namin dito mga ano, balat ng buko. Napakaraming buko juice pag-araw dyan mga idol. Oh. Yan sa harap. Ayan. Ayan, buko juice dyan dyan. Ang grabe, ang dami. Kaya ang daming ano, yung isang truck doon kanina mga idol, tapos na. Ayan. So alas tres na ng madaling araw mga idol. Oh. Tingnan mo yung truck ko mga idol, nakaparada lang ako dito mga idol. Oh. Ang laki. Ayan. Alas tres na ng madaling araw mga idol. Ito pa kabisi yung mga ano dito palengke. Ang ganda ng buko mga idol. Oh. Kararating lang yan mga idol, galing probinsya pa daw. Kaya akyat nila yung buko na yun, oh. Ayan, kamadahan nila dyan sa loob mga idol.
Mamaya mga alas kwatro, alas singko mga idol. Yan, ang dami ng mga tao yan mga idol dito. Ayan, uh, nama, maraming namamalengke pag mga alas kwatro hanggang alas singko mga idol. Mga negosyante yan. Ito yung pinakamalawak na palengke dito mga idol sa Pasig Mega Market. Yan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Thank you sa walang sawang suporta sa aking vlog mga idol, no. Ah, medyo tahimik talaga yung ano, ano. Pero mamaya mga alas kwatro to mga idol, grabe ng tao dito mga idol. Ayan, thank you mga idol. See you next video mga idol. Salamat.